Hello! Mamasyal kami. Andito na kami sa Leamington. Alam niyo ba, itong Leamington ay uh, lugar ng konti lang tao dito eh. At tignan niyo yan. Yan ang mga farm na kahit na winter, mayroon kang pabibili sa groceries ng gulay. Ito ang ano to? Highway three. Ano to eh, uh, thirty-five to forty minutes away sa aming bahay dito sa Windsor. Ito, Kingsville naman. So, nadadaanan ng Kingsville papuntang Leamington. Maggagas kami kasi mura doon ang gas. So, aalis kami sa Lu Tuesday para meron kaming reserbang gas. Ay, ano ngayon pa? Weekdays. So, may mga workers. Mas matagal ang biyahe. <laughs> Pag weekend, walang nagtatrabaho. Kasi itong Highway three is uh, uh, tatapatan yung Highway four oh one.
Nilalakihan.
Nilalakihan itong Highway three <clears throat> para maging main highway in uh, anong tawag doon? Uh, para <clears throat>
Para pagka maraming tao sa four oh one, meron kang alternative route.
alternative route.
Pwede kang pumunta rito sa Highway three, labas mo Windsor o kaya o kaya Detroit. So dalawang papuntang Detroit, isang four oh one, tsaka itong Highway three.
Mm. At saka Highway three.
Kasi puro four oh one lang ngayon, kaya kaya punong-puno ang four oh one, kaya nilalakihan tong Highway three para
Isa lang highway na malaki ang ginagamit. Alternate route.
para mas maraming daan. Kasi lalo na ngayon, matatapos na yung Gordie Howe Bridge.
Yung mga ano, yung mga
Lahat nitong mga truck na to, doon lahat magdadaanan itong mga truck na to.
marami kasing truck ang ano, dumadaan sa Ambassador Bridge.
Maraming tumatawid, maraming tumatawid papuntang Detroit, papuntang U S. Marami. Tapos ganun din U S papunta rito, ganun din. twenty-four hours a day yan. Walang hinto yung mga truck na yan.
Ayan o, oh, ayan ang farm. Maraming farm dito sa Leamington. Covered siya. Marami pa dun.
Dito nagpo-produce ng mga gulay. Konti lang ang population nitong Leamington.
Farmland kasi to, farmland.
Pero marami siyang ano, ah, work workers.
Da ang daming Pilipinong contract worker dito.
Contract workers. Noong may COVID, ito ang pinakamaraming ano eh, COVID na nagkaroon ng COVID. Na na headline. Ayan ang daan, ah, ano na, ilang minutes na lang. fourteen minutes nandun na kami sa pupuntahan namin, maggagas kami, mura dun. Okay. Ayan yung mga ano eh, oh. Mga farm na covered. Ayan, ang dami nila. Ang, ang mataas yung puno, hindi masyado makita dito. Ayan. Uh, haba buong block. Ayan, meron din dito. Ayan. Oh, ang haba niyan. Haba niyan. Ang taas ng mga puno dito, hindi makita. Ayan na. Ayan na, nag-end na doon. Eto na naman. Ayun. Oh, ang dami niya. Ayun. Diyan, maraming mga contract workers. Dito sa Leamington, nandito rin yung sea cliff na pinagsuswing swimming ng mga ba, mga apo ko. Actually, ay pinlano kong gusto kong mag-swimming. <laughs> Pum- pero nung pumasyal kami, pangit ang pangit ang ano, ang ayan pa rin, oh. Pangit yung tubig. May mga lumot. So, yeah, nung magbakasyon yung mga nung magbakasyon yung mga apo namin, Nag-swimming sila doon. Tapos, dito rin yung ah, <clears throat> so, Cola, Colasantis? Colasantis na arcade na, na
Sa Botanical Garden.
botanical garden.
In six hundred meters, continue on to Essex thirty-three.
<clears throat> Marami kang mabibiling halaman doon. Hindi ko na na-feature yon. Pero yung ano lang, ah, what do you call, ah, arcade lang, naglalaro yung mga bata. <clears throat> May restaurant din doon, doon din kami kumain. So, Colasantis, Sea Cliff, at saka yung bilihan ng gas na mura. Yan ang mapapasyalan mo sa Leamington. Maganda yung Sea Cliff.
Tsaka ang gaganda ng bahay dito.
Konti lang ang ano dito eh, population. <laughs>
Ganda ng mga bahay dito, mga mansyon, tsaka mga garden nila.
Mga para silang mga business.
Mga garden nila pang ano, pang magazine.
<clears throat>
Continue on Essex thirty-three for five kilometers.
Mga business people. Pag summer, marami kang nakikita nagtitinda sa ka, sa ano, ah, marami silang stores sa daan <clears throat> ng mga gulay, fresh gulay. Ayan o, may mga ano na naman o, farm. Saradong sarado yan. <clears throat> Pero ano, yung sunlight, ano, pumapasok sa mga gulay.
It's a class A growth, uh, grow.
Yeah.
Alagang-alaga yung mga yan. Kaya lahat ng pagkain na lumalabas dyan talagang sariwa. Talagang, talagang healthy.
Sariwa.
Hindi ito made in China.
Ano na lang, ah, five minutes na lang, nandun na kami sa <clears throat> pupuntahan namin. Malapit na tayo. May mga residential houses na. Lalaki yung houses dito. Parang pare-pareho yung bahay nila. Uy, may, may Philippine flag dun. <laughs>
At the light, turn left onto Mercy Road one.
Seacliff Drive.
Ayun na, pupuntahan na.
Meters, your destination will be on the right.
Ito ang, ang gasoline station. Dito kami magkakarga. <laughs> Tapos pagbalik, naubusan na rin. Ubos na rin ila, <laughs> magagamit yung gas. Oh, one thirty-five lang. Oh, one thirty-five point nine ang ano, presyo ng gas. Dollar thirty-five. Per liter yan. Yan ang Caldwell Gas and Variety. No, nakapila lahat ang tao dahil mura ang gas.
Your destination is on the right.
Doon maliliit yung kotse. Yan, pwede na rin yan. So, mag-aantay tayo ng pila. Hanggang dito na lang. Nakarating na kami sa aming pupuntahan. Okay.
Bibili ka ba sigarilyo? Kung bibili ka, lumakad ka na.
Ah, not sure. Okay, bye-bye. Bye na.